Nakikiselebrate si Power Cells dito sa 20th anniversary ni Brigada because 16 years of that, yan din po ang ginugol ni Power Cells to serve its community. And also, Power Cells wants to give back to people doon sa suporta po na binigay nila kay Power Cells dahil kung hindi po sa kanila, hindi po magtatagal si Power Cells sa market and hindi po mararanasan ng mga new generation ngayon yung care na pinaramdam po ni Power Cells doon po sa ating mga elderly. Para pasalamatan yung mga kababayan natin na nagtiwala for 16 years kay Power Cells. All over the Philippines po, meron tayong Power Cells Caravan na kung saan bumibisita po talaga tayo sa bawat barangay ng bawat lugar sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga lolo, lola, mga mama at mga papa natin, at gayon din ang mga new generations ngayon, dahil pinagkatiwalaan po ninyo si Power Cells. Salamat po sa 16 years na tiwala at asahan ninyo, mas pagbubutihin pa po ng Team Power Cells. At patuloy po namin pagbubutihan hanggang sa mga susunod pa po na mga henerasyon. Happy 20th anniversary, Brigada!
Power Cells, kaagapay ng bawat Pilipino.